Nadiskubrihan sang Iloilo City Boarding House Commission ang masobra one thousand four hundred ka mga boarding houses sa syudad nga naga-operate kag wala sang permit. Sa interview sang Bombo Radyo kay Rami Quintibano, head sang amo nga opisina, iya ginpahayag nga sa ila na inspect nga three thousand three hundred twenty ka mga boarding house, one thousand nine hundred fifteen lang ang may permit kag one thousand four hundred five naman ang wala. Kalabanan man sa ila nga wala sang fire safety, sanitary permits kag local business permits. Nakabaton man ang amo nga opisina sang eighteen ka mga complaint, one thousand sixty-six ang gin-isyuhan sang notice of violation kag one hundred eight naman ang napasirado. Suno kay Quintibano, padayon ang ilang mga inspeksyon kag ginalauman nga magasaka pa ang numero sa mga wala sang permit. Nadiskubrihan man sang komisyon nga may mga boarding houses sa ikaduha nga panalgan nga mga ginaparentahan kag sa idalom naman ang balay mismo sang tag-iya kag kalabanan man sa ila ang nagdesisyon nga ipasarado na lang. Nagpahanumdom man si Quintibano sa publiko nga kung magpili sa mga boarding houses, pangitaon ang may yara sang nagakaigo nga permit para sa ila seguridad. Nahibaluan nga sa idalom sang Regulation Ordinance Number twenty fifteen four four seven nga ordinansa nga nag-regulate sa mga lodging, lodging pension houses, hotels, motels, kag mga apartels and other similar establishments, mahimo nga multahan sang five thousand pesos, pagkapreso sang isa ka ka tuig kag kanselasyon sang business permit kag kung sin-o man ang mga violator.
Gina-encourage pa gid naton ang iban nga mga wala permits kay nakita naton di ang uh, without permit is one thousand four hundred five.
Mm.
So one thousand nine hundred fifteen lang ang may permit. So sige-sige aton hatag sa mga violation, paagi sina, no.
Mm.
Uh, and then uh, sige-sige man aton nga panaog sa kabaranggayan. Yes, sa subong uh, uh, sa akon di nga nawiyatan nga data October thirty-one, twenty twenty-five, may ara na kita nga gina-close nga one hundred eight. What I mean, ang uh, may ara sa certification halin sa barangay kapitan nga iula na nila ginpadayon tungod sa mga ginapangayo nga requirements sang uh, B P L D, sang uh, zoning, no?
Mm.
So iban ginapa-close nila paagi sa certification.